Walang tigil ang ulan. Oh? Marami nang binaha sa iba-ibang lugar. Kaya dapat magmerienda tayo ng eto guys, merienda natin. Ayan. Kakain tayo ng pizza pie. Pizza Hut. Ano ba tong Pizza Hut na to? Mm. Pizza Hut nga. Mm. At mag soft drinks tayo. Kain tayo guys. Dahil may bagyo at maulan na panahon. Mm. Merienda time tayo. Tara. Let's go. Okay, maraming salamat sa mga subaybay sa aking uh, mga vlog. Thank you so much guys, and see you again to my next vlog. Babo!